Ay, tsinelas ko.
Madaling araw. Dito kami sa kababa lang namin sa apartment.
Hindi pababa to be.
Shortcut. Ba't kasi dapat di tayo dumaan dito eh? Alam mo nang madulas eh. Ang bihirang buhay to.
Parang tsinelas ka lang, pasok na lang.
Hmm, saan tayo?
Ganun tayo pa? Pag ganun tayo?
Basa tuloy yung medyas ko. Ganun.
Okay lang yun.
Mga mamaya pag ano, iikot na lang kayo. Kasi ako dumaan dito sa ako.
Vlog mo lang. Wow.
Hindi, basta kami naglalakad kami ngayon dito sa anong lugar to be?
Mm.
Ha?
Ano
Ang malamig ah.
Sobrang lamig.
Yung buhok ko parang bonnet.
Ayan. Momoys. Ayan, naglalag. Good evening, Pilipinas. May hatid namin yung asawa ko.
Ganito ka lang yun.
Yung asawa ko, yung anak ko.
Parang dilaw sa gabi.
Ihatid namin yung asawa ko sa bus station. Ayan.
Ulit ko ba sa kabati?
thirteen degree rito ngayon sa Kingston, Canada. thirteen degree. Ang lamig. Nanunuot hanggang balat. Eh. Di ubra rito yung naka-short ka.
Gunit anak ilagay sa ulo mo.
Hindi ubra rito yung sando short.
Sa kapal ng buhok mo, kasi dito.
Negative.
Hindi sa bagay.
Negative ka dito.
Bawal mo. Ay, iwan. Sige, maglakad.
Yung kabunet. Kapal ng mga suot niyan. Oh.
One yung pants mo.
Ayan oh.
One yung pants. Hindi sa natin maglakad pag naiwan ako ng bus, wala na. Mag-antay na naman akong thirty minutes. Kasi may nag-antay na sa bus.
Okay.
Mamaya ikot na lang kayo sa akin kasi dumaan dito.
Ayan. Ayun, Hyundai. Subaru, Kingston, Canada. Katabi niya Hyundai.
Stoplight. Uh. Na. Mumuwis yung ano. Ah. Ah. Yun, sobrang lamig. Partida summer pa yan. Partida summer. Ito yung waiting shed ng bus stop ito. Ayun. Subaru yan.
Pwede mag-wave.
Ano yan?
Araw lang, hindi gumagana. Push or wave at the button. Ano?
Ayaw, tawid na lang tayo.
Tuwid na dun sa kabila.
Oh, wala naman dumadaan eh. Ba't tayo tumawid?
Bawal jaywalking dito.
Bawal. Kasi kung anong mangyari sa'yo, sabihin nun, ayan, bus stop kami. Ay, nag-ano, ano pala eh. Ano lang, okay lang yan kasi naka-right and right, ano tayo eh. Naka-go tayo eh. Ay, hihinto ko.
Alright, top way daw kami. Oo, ito.
Ito, ito.
Ha?
Ayan, pumula oh. Hindi siya pumula kanina.
Ayan, pumula.
Ano?
Ano ibig sabihin pumula? Push or wave.
Tatawid tayo, tatawid tayo.
Okay, tatawid tayo. Ano?
Andun pa yung grocery doon, yung ano na malaki sa school mo. Doon ang grocery. Ayun, malayo-layo. Ayun. Ayan, kami.
Akala ko kayo sa ka. Hindi na ako mag-antay. Hindi na yung Value Village dito. Hmm.
Subaru Kingston, oh.
Yung mga malang dito dito.
Hyundai. Ayun, restaurant. Red Lobster. Sarap niya, no? Sarap kaya kumain dyan.
Mahal dyan.
Ha? Walang mahal-mahal. Kailangan tikman. Hmm. Okay na.
Wala, seven oh one ang bus ko. Tinan mo nga yung sila.